Hi mga mahal, ang topic ngayon na tinatanong ni John. Ang tanong niya ay, Ma'am, ma-L ka pa rin po ba kahit wala ka ng kapareha? So, ito pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang sagot ko sa tanong mo ay oo. Ang L naman kasi hindi naman yan nawawala kahit wala ka ng kapareha. Kasi kapag ka halimbawa nakaramdam ka naman, pwede ka namang mag-S S. Yung ikaw lang yung magpapaligaya sa sarili mo, pwede na yun. Masarap na yun. Ang maganda doon, walang nagloloko sa'yo, wala kang iniisip na sumawsaw siya sa iba tapos sasawsaw siya sa'yo, yung ganon. So sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.